Ang makulay na politiko ng Pilipinas sa gitna ng malawakang kurapsyon.
Awit eighty-six eleven. O Panginoon,
Ituro mo sa akin ang iyong daan upang makalakad ako sa iyong katotohanan. Ilakip mo ang aking puso upang matakot sa iyong pangalan. Sa isang bayang nagpupumiglas sa anino ng katiwalian, samut-saring kulay ang nagtutunggalian, pula, berde, dilaw, rosas, bawat isa'y may dalang pangako at paninindigan. Ngunit sa gitna ng politikang ito, nananahan ang isang tanong, kanino ba tayo papanig? Sa mga kulay ba o sa katotohanan na siyang salita ng Diyos? Ang simbolo ng mga kulay, ang pula sa sagisag ng paghihimagsik ay sumisimbolo sa paglaban sa bulok na sistema. Ang berde naman ay kumakatawan sa pangangalaga sa kalikasan, isang panawagan para sa responsableng pamamahala. Ang dilaw, kulay ng nakaraan, ay nagpapaalala sa mga pangakong hindi natupad. At ang rosas, simbolo ng pagkakapantay-pantay, ay nagtataguyod sa karapatan ng bawat isa. Ang katiwalian, sa likod ng mga kulay na ito, nagkukubli ang isang malalim na sugat, ang katiwalian. Ito'y isang salot na sumisira sa ating lipunan, mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa ordinaryong mamamayan. Ninanakaw nito ang ating kinabukasan, pinapatay ang ating pag-asa, at winawasak ang ating pananalig. Ang katotohanan, sa gitna ng dilim, ang katotohanan ang nagsisilbing ilaw. Ito'y ang salita ng Diyos, ang gabay sa moralidad, ang panawagan sa integridad. Ito'y nagtuturo sa atin na ang tunay na paglilingkod ay hindi makasarili, na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa sarili. Hebreo four twelve, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa, at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, at tumatagos hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak sa buto, at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso. Ang pagpili, kaya't ano ang ating pipiliin? Mananatili ba tayong bulag sa mga kulay o hahanapin ang katotohanan? Susundin ba natin ang agos ng katiwalian o maninindigan para sa tama? Ang sagot ay nasa ating mga kamay. Tayo ang magtatakda ng ating kapalaran. Piliin natin ang katotohanan at sama-sama nating labanan ang katiwalian. Manalangin po tayo, Ama naming mapagmahal. Sa gitna po ng katiwalian sa Pilipinas, humihingi po kami ng iyong gabay kung saan po ang aming paninindigan. Bigyan mo po kami ng karunungan upang makita ang katotohanan, lakas ng loob upang sundin po ito. Ilayo mo po kami sa mga pangako ng politika. Gabayan po kami tungo sa integridad at katarungan. Tulungan mo po kaming labanan ang katiwalian sa puso at lipunan. Puspusin mo po ng iyong espiritu ang aming mga pinuno upang maglingkod po sila ng tapat sa bayan. Sa iyo lamang po kami nanalangin at umaasa. Sa pangalan ni Jesus aming Diyos at tagapagligtas. Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.